Pag pera-pera ka agad, yun, hindi ka talaga magsasucceed.
Hindi tayo plastic eh.
Tatapakan ka lang.
Pre, ang brotsa, hindi para sa lahat.
What's good, guys? This is Wrestling Boy. Andito tayo ngayon sa Quezon City Circle Collectors Convention. Kasama natin ngayon ang Team Brotsa. Ano bang Team Brotsa?
Ano pre, parang, kasi nung ginawa naman namin yan nung una, parang ano lang yan eh. Parang mga maliliit lang kami na seller, pre. Parang magkakasama lang, support-support. Eh, walang magawang, walang maisip na pangalan. Siyempre, ako bida-bida, pre. Siyempre, gago ako, pre. Pinangalan ko siyang Brotsa. So, hanggang sa, na, hanggang sa naging sikat na, wala na kami magawa, pre. Hindi na namin papalitan. Pero kung tatanungin mo sa akin kung para sa akin, para ano yung team, para siyang culture, pre. Kaya di ba yung Brotsa culture?
Ganda nun ah.
Culture, pre. Parang ano siya eh. Alam mo naman yun, Brotsa ka, Brotsa tayo lahat dito. Para sa atin, bawal ang tamad.
Mm.
Di ba? Pag nagtamad-tamad ka, puta, Alaska ka sa buong G C, pre. Uh, bawal, bawal, bawal yung mang-isa ng kapwa. So kapag nararamdaman mo na nang iisa ka ng kapwa mo, pre, tas kasama ka namin, ramdam mo yun.
Ah.
Kasi hindi tayo ganun gumalaw eh. Pre, ano tayo eh? Paano ba tawag dun? Hindi tayo plastic eh.
Oo.
Alam mo kagad kung pag pinag-uusapan ka, pag-uusapan ka talaga, pre. Di ba? Doon lang sa grupo na, yun siguro ang isa sa mga element kung bakit nagkiklik tayo. Kasi kung meron man tayong ano, may gusto tayo sabihin, nasasabi natin.
Ang, ang brotsa, para sa akin, ano na yun eh. Araw-araw na. Yung hindi pwedeng ano, pagising ko, pagising ko, magche-check agad ako ng G C. Minsan kasi nagkakaroon din ako ng ano, ng parang low point.
Mm.
Ay hindi yung isang maghihiwalay sa brotsa, hindi. Kasi kung makita ng iba yun, ang gagawin nila, ano yun?
Mm, okay. Oo.
Kaya ko yun eh. Tatapakan ka lang.
Mm.
Parang ipopost pa nila na, mas magaling ako dyan.
Okay.
Alam mo na merong matutuwa dun sa achievements na nagawa mo.
Paano ba siya i-describe? Ah, parang ano eh, more than ng kaibigan eh. More than kaibigan. Siguro, parang jowa mo yung Team Brotsa.
Sana all.
Kasi may times na makakaaway mo sila, makakasagutan mo sila. May times naman na papayuhan ka nila, matututo ka sa kanila. Tapos may times din naman na magiging masaya kayo, masaya kayo. So para kayo magjowa.
Sana all.
Imposible namang hindi mo maranasan yung pagjowa mo, di ba? So ayun, parang ganun, jowa ko silang lahat.
Okay, okay, okay.
Chupa na.
Paano ba sumali sa Team Brotsa?
Para sa akin ah, makikita nila nung mga officers or nung mga datihan ng brotsa kung karapat dapat ka maging team brotsa. Parang gano'n, no? Na parang something sa'yo na parang hugutin ka namin, gagawin ka namin brotsa.
Kumbaga hindi basta-basta na nagpapasok. Kunwari ito, pasok ka, ganun.
Oo, hindi talaga. Hindi talaga basta-basta nagpapasok. Kumbaga na, oo, hindi porket sikat ka, hindi porket nag one hundred viewers ka o two hundred plus or libo-libo pa, eh pwede ka na maging brotsa.
Hindi porket sikat ka. Basta pre, ang brotsa hindi para sa lahat.
Oo.
Ah, yan lang masabi ko, hindi siya para sa lahat.
Ah, one of a kind ka.
So,
Parang may something talaga sa'yo.
Pag-usapan natin yung mga members ng ano ng ng grupo. Okay. So sino sa grupo yung pinaka pinakamagaling mag-hunt ng toys?
Tang-ina, alam mo yun, yun yung mga tanong na parang hirap sagutin.
Ah.
si Boss Milan.
R R R R. Ang hirap talaga sagutin ng pre.
Mahirap yun kasi ano, lahat ng hunt nun.
Kasi ano eh, ah, uh, kagaya nga nasabi nila sa brotsa, walang pinakamagaling eh.
Ibang, ibang, walang tapon, pre.
Oo, walang pinakamagaling. Lahat mag...
Iba-iba kasi yung ano, tsaka iba-iba din yung linya.
Iba-iba yung line.
Iba-iba rin yung way ng pag-hunt. Iba-iba yung platform.
Parang pa nagpahanap ka sa grupo, pre. Pag nagpahanap ka sa grupo, hindi lang isa maghahanap eh.
Oo.
Madaming source eh.
Puta, bigla kang pupugpugin ng, ito, hanapin mo, ito, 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 ganun.
Okay.
Andito ang source. <laughs> Parang gano'n.
Oo.
Andito ang source talaga.
Kumbaga, per specialty. So wala talaga yung di masabing pinakamagaling.
Pero kung sa iba ay kakapanatag ng loob mo, pre.
<laughs> Ikaw.
Yung mga demonyo, pre, ng Team Brotsa, pre. Pero kasi sa grupo kasi namin, pre, meron kami tinatawag na mga demonyo, pre. Yun yung mga magagaling talaga mag-hunt. Hindi ko mapangalanan, pero kilala nila yung pre kung sino sila, pre. Yung mga demonyo, pre.
Okay.
Kaya yun.
Sino naman yung ano sa grupo pinakamaraming pera, pinakamaraming bala,
Pug na, pre. Si Pug.
Ako, huwag na pa rin yan.
C X L.
Huwag na pa rin.
Si Pug.
pinakamabait sa grupo?
Putang ina, pre, si Teddy.
Namimigay.
Tinarantado ka na ng kakapwa mong brotsa. Putang ina, mo ka, pre.
Ayan. Gago! Ulit. Pag mo edit yan.
Putang ina, kung, kung ako, pre, maglilib na ako doon, pre.
Oo, namimigay forty K.
Oo. Si Teddy. Sa akin si Teddy, pre.
Okay.
Teddy.
Steady.
Pinakababaero.
Wala mababait ang brotsa.
Mababait.
Si Chich. Si Chich.
Wala mababait ang brotsa. Yan, naglolokohan lang. Tamang lokohan lang yan, pero wala yun.
Hindi, gago si Ram talaga, babaero yun.
Ay, si Ram ba talaga?
<laughs>
<laughs> Siguro si Ram. <laughs> Marami din nadaling sales lady yan eh, si Ram.
Si Ram. Si Ram, si Ram, oh, si Ram.
Oo, si Ram, si Ram.
Pinaka ano, pinakamaloko sa grupo.
Ay, yan, nung walang kategor walang kategorya.
Wala.
Walang kategory, pre.
Wala, walang kategory.
Kahit ikaw, pre, loko-loko ka eh.
Kanya-kanyang ano yan. Oo.
Kumbaga lahat na no, iba-iba lang ano level.
Kaya ka nga brotsa eh. Kaya ka brotsa. Kasi may, yun yung element na meron ka.
Yun yung parang common ano mo.
<laughs> Parang doon kami magtatagpo. Na loko-loko lahat.
Ito.
Meron kang, meron kang folder na ano eh, mata lang. <laughs> Puro mata.
Sino yung ano?
Hindi ako matatanggal.
Ah...
<laughs>
Uh,
Easy na.
so sa grupo, sino yung ano, nilulook up, iniidolo sa grupo?
Kanina, ang gaganda eh. Ang hirap ah.
Pinaisip akong pangalan. <laughs> Pero di siya Brotsa. Ako pre, sarili ko pre. Kalaban ko, kalaban ko lang sarili ko pre.
Wala namang iba eh.
Yung mga kasabay ko, yung mga since day one, si Jake, Jake Studio, si Arjan, yan. Si Terence kasi, uh, si Terence kasi medyo, lam, ano yun eh, ah, uh, paano bang tawag doon pre? Parang, parang ako kasi nagturo kay Renz eh.
Junior. Ah, mentee.
Oo, pero sobrang proud ako doon sa kumpare ko na yun pre, kasi parang, eto na siya, dito pa lang ako eh. Ngayon na, sa ngayon sa status. Parang, mas, mas focus driven yung tao na yun eh. So kaya tuwan-tuwa ako, kita mo naman pre, may kotse, may bahay. Sa laruan lang yun pre. Diba? Kaya yun.
Ako siguro yung ano, ah, yung officers ng Brotsa. Yung recent ah, na officers. Kasi 'di ba naging legal na si Team Brotsa, meron na kaming S E C. So pasok na kami diyan. Gumawa kami ng officers. Kasi parang pinili sila. Kasi nga may certain element sila para magampanan nila yung, yung, yung trabaho na yon. So parang hindi ka pwedeng maging chairman kung hindi ka ganito. Hindi ka pwedeng maging president kung hindi ka pwedeng kung hindi ka ganito. Parang gano'n, sila, sila yung nilulukap.
Okay.
Ako ano eh. May iba, iba kasi naisip ko.
Pre, kilala ko sino sa'yo.
Sa ano kasi? <laughs> Hindi kasi sa akin, sa Brotsa, ang nilulook forward ko, iba-iba eh. Kasi kung makikita, yun, yun nga yung sinasabi ko, hindi naman lahat yan pare-pareho. Minsan may, may mababa, minsan siya yung mataas. So kung sino yung nasa top, yun yung gusto kong tignan na sana ako naman minsan maging top. Ganun.
Okay.
Hirap maging top eh, no?
Mm. Ini.
Okay. Ah, ito, uh,
Alam mo pre, okay lang na hindi ako maging top five nyo eh. Okay lang talaga. Na hindi ako maging top five nyo. Wala, wala lang. Sabi ko lang.
kala ko may kasunod.
<laughs> Hindi ko sinunod. Pero nasa top five ako ng mga top five nyo, pre.
Ah, ano yung sa tingin dahilan bakit ano? Bakit yung ibang live seller hindi sila nagsasucceed?
Ako para sa akin, pag inisip mo kasi kaagad na gusto mong kumita kaagad ng malaki, pag pera-pera kaagad, yun, hindi ka talaga magsasucceed. Kasi kailangan may, may, ano yun, may passion.
Kita pag nag-live ka, kita mo ka eh.
Oo.
Isa yun sa bangka, kaya pag ako nanonood ako ng live, hindi ako nanonood, bihira ako manood ng nagla-live na hindi kita mukha. Kasi di ba malay mo, nagla-live ka, tapos nakubad siya. Okay, ako nung ginagawa niya, di ba?
Uy!
Ano yun?
Oh, tama.
Malaro ang isip ko eh. Diba? Kasi minsan, kagaya ko si Raulo ko, diba? Malay mo. Tapos makikita mo sa mata, kung parang, oh, diba pre? Sa,
So mahalaga dapat nakikita yung live seller ng mga buyers, ng mga viewers.
oo, oh, at saka niya mag-ano siya, mag-present siya ng laruan. Kasi merong mga live seller na, oh, bili mo na to. Oh, ganun niya, ganun niya lang. Iba yung, eh, makikita mo kung inaalagaan yung laruan eh.
Para sa akin naman, ah, uh, kung magbebenta ka, talagang nandun ka, nakadive ka dun sa, sa pagbebenta, dapat inaaral mo.
Spakan.
Kasi, paano mo yung masa-sales talk, paano mo mapapakilala sa mga viewers mo kung hindi mo yun alam? Kung, kung nakita mo lang, ay, nakakabenta siya ng Dragon Ball ah.
Mm.
Bibili nga ako ng Dragon Ball. Eh ngayon, nung sinalang mo, oh, Dragon Ball, kunin niyo. Paano mo yun? Paano mo yun ma...
Sino ba to? Hindi ko kilala to eh. Gaganon na lang pre.
masa-sales talk? Oh, gaganon lang. Hindi ko kilala to eh, sa inyo na. Ganun na lang sasabihin. Kasi na-explain mo na ano, na-explain mo na, ay, ang ganda pala na ito.
Mm.
Sa akin, ano?
Emotional yan pagdating sa mga ano. Emotional yan pagdating sa
Pre, kaya mo yan. Kaya mo yan, pre.
Kasi ilang beses na ako na ganyan. De, joke lang. <laughs> Yung mga ganyan kasi, salang mo lang ulit. Kasi di ba, a wise man, masasalang ko ulit. Baka mas mahal pa. So, magpagte-thank you ka pa ngayon dun sa nag-join.
Sasalang naman ulit.
o ma-posting eh, yung mapapagkala na ikaw deliver ka. Parang mag ako ng message na pre, uh, next time wag mo nang gawin. Kasi parang, kasi ako naman, depende kasi sa seller eh. Kagaya may, kagaya to, tropa ko. Siya dati, nang wala pa siyang trabaho, uh, mostly yung kita niya pre, nakadepende lang sa laruan. So, na, naintindihan ko saan nanggagaling yung hugot niya kapag merong ng joy, joy, joy sa kanya. Ako kasi, parang hobby ko lang mag, mag-live sell eh. Main, main source of income. So, kung may nag-joy dip, okay lang. Di at least may laruan ako.
Okay.
So, depende pa rin sa sitwasyon eh.
Okay. So hindi natin ipopost, kumbaga message mo na lang, wag nang ulitin.
Alam mo yung nagagandahan sila sa item mo, tapos pagka-dibs mo, isip mo hindi mo pala mapoproduce yung pera. Diba? Akin naman, sinasabi ko naman sa kanila, pag, pag tingin nyo hindi nyo mababayaran, P M nyo lang. Maraming ganyan sa akin. Sinasabi nila, boss, hindi ko na, hindi ko mabayaran eh. Sabi ko, okay lang pre. Pero next live, hindi ka pwede mag-dibs. After na lang nun.
Okay. Next question ko, ano, ano yung pinaka struggles or pinaka mahirap na part sa ano, sa pagbebenta ng toys?
Sa akin, based on experience, budget.
Budget.
Hindi ko pinoproblema yung paano magbenta ng toys. Kasi una, gustong-gusto kong magkaroon ng laruan. So sinasabi ko nga pre na Pag may mga item ako na hindi ko mabenta, okay lang kasi gusto ko yun. Pag naghanap ako ng laruan, yung gusto ko talaga. Kasi pag walang bumili, akin na yun.
Okay.
So titignan ko siya hindi parang business eh. Titignan ko siya parang hobby. Kailangan ko magbenta ng marami para yung enjoyment ko na makabili ako ng laruan, pre. Alam mo yun, yung parang, uy, puta, nakabenta na naman ako. Marami na naman akong pera. Bibili na naman ako ng laruan. Pero alam kong saglit lang yun. Pero ang importante kasi doon, naku, nabili ko siya eh. Yung nahawakan ko siya. Actually, may mga picture ako niyan ng mga laruan na gusto ko. Nakatago lang siya ta- para, malay, paminsan-minsan, ah, nagkaroon ako ng ganitong laruan, nagkaroon ako ng ganyan laruan.
Mm, no.
Diba?
Unreminisce, no?
Once in a while, nagkaroon ako ng ganitong laruan.
Sa akin, parang kasi ang pagbebenta ng laruan, malayo siya sa ibang business eh. Halimbawa sa pagkain. Yung pagkain kasi merong ano eh, napapanis. Yung laruan kasi, yung pagbebenta, hindi ko siya iniisip na mahirap. Ang mahirap talaga yung ano, yung budget mo sa laruan, sa mga benta mo, ihiwalay mo sa budget mo sa pangbuhay mo, sa pang mapangangailangan. Kaya doon pumapasok yung ano eh, yung dapat pag nagbebenta ka ng laruan, hindi yun yung main na pagkukuhanan mo.
Mm.
Kasi mauubos, mauubos ka talaga.
Sakit, pre.
Pwedeng ano, pwedeng ma- makakayanan mo, mapaikot mo, ma- may span. Pero aabot ka talaga sa punto na mauubos yun.
Mauubos ka.
Kaya lang nagiging mahirap, wala kang pera.
Okay.
Ganun.
Oh, budget pa rin talaga.
So, budget talaga.
Budget. Pinaka-memorable na ano, na experience pagbebenta ng toy.
Mayroon akong hindi makalimutan na ano, nung nag-uumpisa ako, dumating din ako sa point na nagsawa ako.
Mm.
Parang, bibili ako, ibebenta ko. Sabi ko, ano to? <laughs> Parang, ganto na yun. Makakabenta ako, bibili ako, tutubo, bibili ulit, bebenta. Yung cycle, parang hinanap ko bakit ba ako nagbebenta. Biglang may nag, nag, nag-P M sa akin, pre. Naiyak nga ako dun eh. Kasi meron siyang anak, ano, parang hindi niya mabilan ng laruan kasi nasa Saudi yung ta- babae. Babae yun eh. Nasa Saudi. Ngayon hindi siya pinagbibilan, pre, nung, nung mga, nakikita ko siya sa mga live seller. Hindi siya pinagbibilan kasi nga hindi siya marunong mag-GCash. Tapos galing pang Saudi, Western Union yung gusto niya. Eh meron dun sa amin nun. Tapos, sige, dapat i-ano mo bukas ha. Pag hindi, tatang-anuin ko na, kakancel ko na kasi nakikita kita ka ako sa ibang mga live. Binayaran niya. Tapos, pinadala ko sa Davao yun eh. Tapos, nung dumating na dun, sinabi nung, nung babae, yung, pag, yung pasalamat niya na umabot daw sa birthday ng anak niya. Tapos, yung anak niya, ano, may death na ano na.
Na parang ganun na mamamatay na. Sabi niya, oh, ano, nagpasalamat siya.
Titanic, pre.
Tapos ano, tapos biglang, parang yun nag, ano sa akin, sarili ko, ay, may mga ganun pala.
Para, para may kumurot sa puso mo, pre.
Oh, kumbaga pre, yung yung huling moment ng anak niya, isa ka dun sa nagpasaya, no?
Hindi na lang eh.
Oo.
Yung item na to, yung laruan na to na pabaliwala na lang sa'yo, may value pala dun.
Oo. Mura lang yun, pre, ah.
Ay, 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 pre, ano eh, parang, kaya ako nagla-live selling kasi parang, araw-araw lagi maganda experience yun pag nagla-live ako. Doon kasi nakita yung purpose ko, pre. Kasi di ba tayo may mga sinasabi silang pagtanda mo, pagkaroon ka ng purpose, pre. Gago kasi ito, pre. Purpose kasi ito mag-worship, eh. <laughs> Parang, parang yun nga, pre, parang nagkaroon ka ng purpose. Kasi sa totoo lang, sa tunay na buhay naman, pre, ako, ako naman, uh, blessed naman ako, pre. Yung financially, uh, okay kami, pamilya namin okay. So, trabaho ko okay, misis ko okay kami. So, parang, pero, hindi ko nakikita yung ano, yung parang, ano ba yun, pre, parang hinahanap mo na, ito yung purpose ko sa buhay. Yung parang, pag sinabi mo kasi share na, empleyado lang ng ganito yan eh. Parang ganun. Yung, yung iba, kung yung ibang tao, ayaw nila na sinasabihan sila ng live seller. Live seller to eh. Ako hindi. Sinasabi ko pa, live seller ako eh. Sumasayaw-sayaw pa nga ako. Mga ganun ako, sumasayaw-sayaw ako sa live eh. Parang doon ako naging masaya. Kasi una, nagkaroon ako ng extra pera na nakakatulong ako sa sa pamilya. Example niyan, pre, uh, meron akong binabayaran na, na lote sa Bataan. Uh, yun talaga, yung pera doon lahat, galing yun lahat sa laruan, pre. Nag-invest ako ng, ng, ng lupa. Tapos, uh, nakikita ko yung asawa ko, mula nung kumikita ako sa laruan, pre, hindi kami, hindi namin basta doon pinag-aawayan yung pera. Kasi nabibigyan ko rin siya ng pera, pre. Parang every live, meron niyang remit. Remit sa kanya, remit sa lupa. Tapos ako iniikot yung pera, ganun. Parang sabi ko, parang, ito siguro purpose ko. Kasi nga, sabi ni Herman, marami akong naging mga kaibigan dito, pre. Naging kumpare. Sa laruan lang, kumpare, uh, mga natuwang bata, natuwang pamilya, may, na, may nainis din, di ba? Pero hindi naman lahat yun mapiplease mo eh. Di ba? Yun, yun, yun ang parang every live is a very memorable live sa akin. So parang ginagawa ko, hinihigitan ko siya. Etong nakaraan live, sobrang okay. Next live, gagandahan ko ulit para memorable siya.
Kaya minsan may times pa rin na ano eh, na once in a while, pinapanood ko lahat ng live ko. Pinapanood ko siya lahat. Parang natutuwa lang ako ba? Parang gano'n.
Mm.
Oo.
Oh, ang galing nun ha. Pa, kumbaga papanoorin, i-review mo yung live mo, no?
Oo, pre. Kasi minsan may mga times na ano, ah, puta, nung time pala na to, hindi pala mabenta yung ganitong klaseng approach. So ginagawa ko, ginagandaan ko siya ulit ngayon, pre. Kaya ganun. Ewan ko kung nakakatulong ba ako, pre. Kung nakakatulong ba ako sa inyo. Pero sabi naman nila, pre, nagpapasalamat sila, nakakatulong naman daw sila sa ibang tao, nakakatulong ako sa ibang tao, pre. Kaya, yun, sana totoo, hindi nila ako dinodog show.
Okay.
<laughs> Di ba?
Siguro sa akin na ano, nasabi na nila lahat eh. Sabi, tama naman, kay Herman pa lang, ano, pala, ano na, busog na kaagad eh.
Kwento mo yung experience mo, pre.
Baka kasi maiyak na naman tayo.
Yung napunta ka sa maling pamilya.
Gago. Siguro sa akin yung memorable.
Hanggang sa naging worshipper ka na.
<laughs> Yung pinaka-memorable sa akin sa pagbebenta. <laughs>
Napatawad mo na ba?
Gago. Siguro sa akin yung pinaka-memorable sa isang live seller. Yung every live mo may surprise eh. So parang merong isa dyan na, ewan ko, parang may nagbanggit na parang hindi mo alam yung na gustong-gusto niya pala ilaruan na yun, na binenta mo na sa kanya, nahanap niya. Yung happiness kasi na maipapasa mo dun sa mga customers, yun yung hindi mo mababayaran eh. Tapos, uh, isa pa, yung mga relationship na nabubuo mo sa mga buyers mo. Yun ang hindi rin talaga mababayaran. Kasi ako, marami na ako naging buyer na beyond yung customer-seller relationship.
Mababayaran.
Magugulat ka na lang, biglang magkukwento sa'yo ng mga pangyayari sa buhay. Yung mga ganun, yung mga simpleng small talks. So, yun yung mga nakakatuwa. Kasi hindi mo yun maipagpapalit kahit sa pinakamahal na laruan. Tsaka yung, oo, kahit resin.
Kahit resin?
<laughs> Yung camaraderie na mabubuo mo sa mga kapwa sellers mo. Kagaya rito sa Team Brotsa, kumbaga, ah, uh, nasabi nga nila kanina ano yung Team Brotsa. Dadagdag ko lang. Mga gago lang kasi yan eh. Makikita mo mga gago lang yan. Kaya sinabi ko na para ang walang criteria to become a member of Team Brotsa kasi meron ka dapat isang criteria na gusto nila. Kasi dun, parang alam mo yan, yung Brotsa daw, parang rubber band yan. No, parang kahit <laughs> ba't ka ba tumatawa, pre? Parang sabi niya sa akin, pre, kahit anong mangyari sa'yo, andito lang kami, para kaming rubber band.
Pag, di ba sa rubber band bilog yan? Pag humatak, may humatak sa'yo sa isang side, babalik lang yun eh, pag binitawan ng isang side. Unless ayaw bitawan ng isang side. Di ba? Pero ang rubber band, kailangan mo munang atake ng atake bago mo maputol talaga. Eh paano kung sobrang tibay ng rubber band? Bibitawan lang din ng isa. Babalik lang uli sa pagiging bilog. Sa pagiging... Yun yung pinaka, pinaka minahal ko sa Brotsa. Kumbaga parang, yun siguro, ito yung, yung buhay ni Zack Sanders na hindi ko makakalimutan kasi nakita mo yung mga totoong tao, bagong yugto ng buhay mo. Kumbaga, kahit nandun ka sa ilalim, kahit nandun ka sa taas, sa akin yung, yung sitwasyon ng buhay ko ngayon, naranasan ko na yun eh. Napunta ako sa taas, napunta ako sa ilalim. Kumbaga parang ang saya lang kasi meron palang character unlock. Kumbaga parang may isang world na parang Mario, may mga unlock ang world. Na ito pala yun, na masaya. So yun, yun yung mga hindi mo makakalimutan bilang isang live seller.
Galing niya sagot niya, pre.
Thank you,
Simula ngayon.
Ina kasi pre, ang
thank you.
Simula ngayon, ikaw na si ano.
hirap. Ano nung...
Pre, simula ngayon, ikaw na si Rubberman.
Pre, pre, ang hirap. Pre, sa totoo lang, ang hirap nung sa'yo.
Okay, okay.
Ayun, talunin niyo.
Ina, paano ko ba? Oo, paano ko ba tatalunin?
Last message na lang sa mga aspiring na magbenta ng, pumasok sa business ng toys, mag-live sell, anong mabibigay natin na, na tip?
Huwag masyadong mataas yung tingin mo sa sarili mo.
Talaga ba?
Ah?
Pinaparinggan mo ba ako, pre?
<laughs> Huwag masyadong mataas yung tingin mo agad sa sarili mo. Kasi parang ano nga yan eh, being a live seller is parang manliligaw yan eh. Ligawan mo yung mga members, yung mga viewers mo eh, yung mga customers mo.
Sa akin, ano, sa akin, para sa akin, kung magiging live seller ka, dapat matibay loob mo, matigas ka, pero dapat kaya ka pa rin maturuan. Kasi maraming nauna sa'yo. Maraming nauna sa'yo eh. So, yung paglala- pagtitinda naman, marami nang nauna na nalaman nila kung paano. So, dapat marunong kang masaway. Pata, pero at the same at the same time, matigas ka pa rin. Hindi yung porket sinasaway ka, pabebe ka lang, para ka lang bata na, ah, ganito ba, ganito ba. Parang ganun ganun.
Record to ha. <laughs>
Yan, yan, yan. Dapat matibay ka, tapos willing to learn.
Okay.
Mga bago, pre. Dapat maging farmer sila, pre. Dapat marunong silang magtanim para pagdating ng araw, marami silang aanihin. So, kani-, ang napapansin ko kasi ngayon, tol, sa mga bagong live seller, parang kung ano lang yung uso, yun lang yung bibiling ko na laruan, yun lang yung ibebenta ko kasi mabenta.
Dapat pag live seller ka, dapat maano yung ano mo yung isip mo. Kung, kung sa tingin mo pwede siyang mabenta, tas kikita ka, go mo yan. Pero wag mong kakalimutan yung gusto mo yung ginagawa mo. Lagi mo lang ibabalik dun sa tanong na nag-i-enjoy pa ba ako sa ginagawa ko? Kasi kapag nawala ng enjoyment na yun, pre, kahit na sobrang ganda ng laruan na meron ka, pag sinalang mo yan sa live, hindi yan mararamdaman ng tao na yan ang pinakamagandang laruan na nakita mo sa buong buhay mo.